Kamusta na kaya ang mga anak natin?
Okay lang siguro sila. Parating na rin sila ngayon. Maganda pa naman sa hapunan.
Ma, pa, nandito na ba ako? Ano po pa? Ano po, ma?
Maupo ka muna, nak.
Ah, oo. Nak, kamusta na ang trabaho mo?
Ay, kapagod nga eh. Ikaw, kumatay!
<laughs> Pumatay. Huwag naman sana ganyan. Ah, may trabaho ka na, nak?
Hintayin muna natin si Bunso, ma.
Sige, sige.
Ma, pa, kuya, nandito na po ako. Mano po.
Kumusta naman ang pag-aral mo, anak?
Okay naman ma, nakakapagod lang. Marami kaming plates na ginawa.
Patingin nga.
Kuya naman eh.
Pangit naman ito.
Oo, kagaya sa mukha.
<laughs>
Wala.
Eh, tingin ko ng A D L M.
Tingnan mo nga pa, ang pangit.
Ha? Bakit? Bakit pangit? Um, hindi naman masyadong pangit.
Hindi naman pa no. Bully lang talaga yan si kuya.
Oh, talaga buling yan. Okay? Ah, water supply layouts. Dimension. Ah, okay, sakto, sakto.
Kuya, kamusta ka na? May jowa ka na ba?
Sabi nga sa mama mong kanina eh, pero wala pa akong plano.
Magjowa ka na, ang tanda-tanda mo na.
Hindi kaya halata.
Kamu, ma, pa, kamusta kayo?
Ah, okay lang kami.
Wala bang magnanakaw dito ba?
Okay lang.
Kamusta yung yung mga alagang baboy natin?
Ah, pinakain ko na kanina.
Ah.
Ay, benta na.
Ah,
Yung bayarin sa kuryente, nabayaran na ba?
Wala pa.
Ilan ba? Ako na baba magbabayad.
One five.
Sige, sige.
ah.
Kuya, about sa tuition ko, ikaw ba magbabayad?
Magtrabaho ka. Ang laki mong tao, hindi ka marunong magtrabaho.
Ano ba, ma? Ano nangyari sa'yo?
Uy, girl, good morning!
Hello, good morning.
May, may nako ka ba dito?
Wala naman, pwede ka na makaupo dyan.
Ano yung ginagawa mo?
Ay, sa design, nagpa-planning na. Ikaw, meron ka na ba?
Wow, may natapos ka na. Ang ganda ha.
Salamat.
Ay, nako.
Ay nako, ang sakit na ng ulo ko dyan sa isang subject. Sa B T.
Dahil,
Kilala mo ba si Sir Mark? Yung B T natin, yung terror ng teacher.
ay nako, siya yung liit-liit magbigay ng grado natin, no?
Oo.
Nako, nakaka...
Kaya nga eh, pagod na pagod na ako.
Kahit gaano pa kaganda yung ginawa mo, kung late ka, zero ka pa rin sa kanya.
Mm.
Ang ganda ng planning mo, girl, ha?
Thank you.
By the way, ako nga pala si, si Lyka.
Nakakaya. Ako rin pala si Anna. Anna Santos.
Wow, Anna Santos. Saan yung bahay niyo dito?
Hmm?
Malapit lang ba dito sa school natin?
Oo, isang biyahe lang.
Ah, kabi- kaya pala ang, ang, ang aga mo dito.
Okay.
Oh. <laughs>
Transfer ka dito?
Hindi.
Ngayon lang kita nakita, hindi kita napapansin.
Mahinhin lang kasi ako.
Ah, smiley yung girl ah.
Mahiyain ako.
Girl, hindi natin namalayan yung oras. Uwian na pala.
Ala, oo nga pala. Umuwi na tayo.
Sige nga, di ba?
Naku, sorry po.
Ano yan?
Ang ganda mo naman. Anong pangalan mo? Ako nga pala si Miguel.
Ako nga pala si Anna. Siya naman si Lyka.
Girl, halika na. Drug pusher yan.
Anna, right?
Paki mo.
Anong ginagawa mo dito?
Wala lang, nagpapakalasing stress eh.
Can I join you? Ba't ka ba nagpakakalasing?
Nagka-problema lang sa acads. Bakit ba?
Gusto mo matulungan kita?
Hindi na.
Subukan mo to, makakatulong to sa'yo.
Ano ba yan? Mapapagalitan ako ng kuya ko niyan.
Sige na, hindi lang. Try mo.
Sige nga.
Sige, una na ako ah.
Nak, okay ka lang?
Hindi ma, hindi kasi ako sigurado kung makakapasa ba ako sa isang subject eh.
Ayos lang yan, nak. Basta huwag ka lang magpapadala sa mga masamang impluwensya at lalo na yun sa mga droga.
Sige ma, punta muna ako sa kwarto. Pagod na ako.
Sige, nak.
Hoy, Anna. Nakita kita kasama si Miguel, ah. Paalala ko lang sa'yo, wag na wag mong susubukang magdroga.
Ano ba naman, kuya? Magkasama lang kami, hindi ako gumagamit ng droga.
Ah, ganon. Sumasagot ka na.
Sige na nga, pagod na nga ako mag-aral eh.
May nauna na pala sa tambayan namin.
Sorry, hindi ko kasi alam.
Ano bang ginagawa mo dito? Ba't ka nag-iisa? Ano bang problema mo?
Pwede ba hindi ka mangialam?
Chill! Relax!
Tangina naman ito. Pwede mo ba akong turuan?
Madali lang yan. Ganito lang, oh.
Tapos?
At sisingutin mo. Ano?
Oo nga.
Oh, hey, babe! Come here! Sino bang hinihintay mo dyan?
Hinihintay ko lang si Anna.
Oh, come on. Huwag mo nang hintayin yun. Masyadong pabibo.
Diyan ka muna. I'll get some drinks.
Look who's here. Lisa, my dear, asan yung boyfriend mo? Kukuha ko ng dalawa.
Sa'yo lang ba lahat yung kukunin mo?
Oo, bakit? May angal ka?
What a bitch.
Just like you.
Umupo ka lang dyan. Darating din yun.
Okay.
Asa na ba yung lalaking yun? Buisit, ang tagal. Kanina pa akong chat ng chat.
Oh, Anna! Andyan ka lang pala.
Tagal mo naman!
Sorry na. Ilan ba sa'yo?
Isa lang, wala akong pera eh.
Ay, teka muna. May ipakilala muna ako sa'yo. Halika, samahan mo.
Babe, sino yan?
Malamang kliyente, hangal.
Am I talking to you?
Tama na, nagsimula naman kayo eh. By the way, babe at Bianca, ito nga pala si Anna. Anna, ito ang girlfriend ko si Lisa at ang kaibigan niya si Bianca.
Nice to meet you guys.
Upo muna tayo. Close, close.
Hay nako, asan ba yung babaeng yun?
Konting hintay pa, darating din siya.
Hay nako, ang tagal-tagal naman.
Pwede ba? Huwag ka nga puro reklamo.
Lisa! Bianca! My dear friend, kumusta na kayo?
Asa na?
Masyado ka naman atang atat, Bianca.
Bakit mo ba?
Gusto mo pasabuhin ko ng ulo mo?
Tama na yan. Oo nga pala, Kira, saan ka ba nagpunta at matagal-tagal ka rin nawala?
May inaasikaso lang akong malaking shipment. Oh, ito na! Di ba yan naman yung hinihintay niyo? Sige. May importante pa akong lakad.
Sige, ingat ka.
Matagal pa ba na yan? Masamang gabi yan.
Kuya John!
Oh!
May nakita ako nagbebenta ng droga doon sa bar!
Oh, kumalma ka. May tatawagan muna ako. Hello? Hello?
Hello?
Sergeant Athena, punta kayo dito. May lead ako kung saan nagtatago yung mga drug pusher at drug user na yan.
Anong lokasyon mo, Sergeant John?
Punta kayo dito, sa may bar.
Sige, papunta na kami.
Sa kaliwa ka dumaan, Sarge Athena. Sige, mag-ingat ka. Kailangan na silang mahuli.
Ma'am, yes ma'am. Bullshit, Bianca! Sinalakay tayo ng mga pulis!
What the heck? Bakit ngayon pa?
Ewan ko sa'yo. Alis na ako.
Teka lang!
Tatakas na ako.
Naiwan ko yung wallet ko!
Huwag mo na yung balikan.
Hindi pwede!
Bahala ka dyan. Alis na ako.
Taas ang kamay! Tumalikod ka!
Ang pagdakip kay Bianca ay ang naging dahilan upang mas napabagsak si Miss Chin. At noon, nakulong rin si Miguel at si Lisa. At si Kira naman ay nagpakamatay dahil ayaw niyang makulong. At si Miss Chin naman ay bumagsak ang kanyang lahat ng negosyo at naging isang priso. At si Anna naman ay muling nakabangon sa kanyang nakaraan. Sa tulong ni Lyka at ng pamilya niya at lalong-lalo na sa kuya niya, siya ay nakabuo muli ng bagong kinabukasan. Muling pagbuo at pagkabuhay ng pamilya ni Anna. Muling pagiging masaya niya at muling paglaban niya at pag-aral hanggang sa makatapos siya at lagi sa kanyang isip ang kamalayan na noon man ay naging adik ako, pero sisiguraduhin ko na sa ngayon ay magiging mabuti akong tao.
Kapag droga ay nilisan, panibagong buhay ay mabubuksan.
Kabataan, iwasan ang droga pagkat ikaw ang pag-asa ng bayan.
Disiplina'y pairalin, droga'y sugpuin, kinabukasan ng kabataan pagyamanin.
Droga ay iwasan, ito ay salot sa lipunan.
Droga ay makasisira sa ating kinabukasan, lalong-lalo na sa edukasyon at pangarap.
Droga ay iwasan, isalba ang kinabukasan.
Droga ay huwag panigan upang kinabukasan ay makamtan.
Drogang mapanlinlang, kaalaman ang pananggalang.
Droga ay iwasan para walang pagsisihan.
Buhay ay mahalin, droga ay sugpuin.